こちらが例の反逆者たちです。
扉を開けてください。
Bakit po, sir? Lalaya na po ba kami?
Sino dito si Laura?
Ako po, sir. Sino po kayo?
Anak ramang ako. Nakaawa-awang babae pinaslang mo! Tama na! Tama na! Ayop ka! Ayop ka! Luda! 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 Yamero! Babasa kita! Ayop ka!
Alis nga pala ako muli mamaya. May lakad kami ni Teresita.
Oh, ibig mo ba samahan kita?
Para ano? Makakagulo ka lamang.
Magandang araw po. Magandang araw po.
Good day, sir. Sir.
What do you need from us, sir?
Teresita.
May kasama kami.
タイさん。はじめまして。
おはようございます。
Si Chikara Tanaka-san po ang may-ari ng tahanang ito.
Tanaka Chikara. Ah, Tanaka家は知ってます。あなたが我が軍に果たした役割は大きいです。
ありがとうございます。
Dito kayo nakatira sa tahanan ni Tanaka-san?
Opo. Colonel. Sapilitan kaming pinalayas ng inyong mga sundalo sa aming tahanan sapagkat gagawin raw yung garrison.
Ipagpaumanhin mo, Teresita. At maraming salamat sa pagpapahiram ng inyong tahanan.
Ipinahiram po o inagaw?
Colonel, ako po pala si Carmela Borromeo, ang may bahay ni Julio at ina ni Teresita.
Ah, kaya para kay Rirag dahil may pinagmanahan.
Salamat. Maupo ho kayo.
Kukuha lang ako sa tay. Bakit pinaupo pa yan? Magtatagal pa yan rito.
Yang mga bibig nyo, itikom nyo yan.
Nagbabahay-bahay sila dito sa ating lugar. Wala akong magawa bilang Kapitan del Barrio kundi ang samahan sila. May mga ibig lang silang alamin sa inyo. Please, go ahead, sir.
How many people here? Live here? How many people reside here? In this house?
Just the two of us, sir.
Hey, please. Hearing your name and address. Here, you.
Batid ko na tinitingara ang pamilya Borromeo sa lungsod na ito. Kaya umaasa kami na tutulungan niyo kami paliwanagan ang inyong mga kababayan tungkol sa aming pakikipagkaibigan sa inyo at sa aming pagpaparaya ng bayan na ito sa mga kolonyalistang Amerikano.
Paumanhin po. Ngunit hindi po ba ang ginagawa ninyong pagsakop sa amin ngayon ay gawain rin ng kolonyalista?
Bakit?
Have you guns? Do you have any guns?
No, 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 sir. No, no guns. No guns here. You may even check the whole house if you want.
No need. Here. Here. Your friends, give some of your friends as well. We will exchange their weapons, guns, friends, for money, money. We will expect all of you, to cooperate with us. 行くぞ。
Ay, akala ko naman kung ano na.
Hindi kolonyalista ang aming bansa, binibini. Ang Asya ay para lamang sa mga Asyano. Kaya nais namin na magtulungan ng ating mga bansa upang palakasin ang ekonomiya at kultura. Habang ang mga Amerikano na pansarili interes lamang ang kanilang layunin sa bayan na ito, patuloy ang kanilang pagpapalakas at pagpapayaman ng kanilang sariling bansa. Gamit kayo mga Pilipino upang higit na maging makapangyarihan sa rehiyon na ito. Yun ba ay maituturing na tunay na kaibigan?
Adelina, please apologize to the colonel.
I'm so sorry, Colonel. I did not mean to insult you.
Huwag ho sana kayong magtanim ng anumang galit sa aking pinakamamahal na kapatid, Colonel.
Mahihindihan ba kita, Teresita? Para sa iyo, karirimutan ko ang karapastanganan niya sa aming bayan.
Basahin mo ito, Tasyo. Nag-aalok sila ng piso kapalit ng mga isusukong baril ng mga Pilipino.
Ay, napakamura naman nun.
Bakit ko isusuko kung meron man akong baril? Mas gugustuhin ko pang gamitin yung laban sa kanila.
Magpapaalam na ako sa inyo.
Dito na ho kayo maghapunan, Colonel.
Sa ibang araw na lamang po. At hindi pa ito ang kahuri-huri ang daraw namin sa inyo. Kung mamarapatin mo, Teresita.
Hindi ho yata sa akin kayo dapat humingi ng permiso, Colonel. Sapagkat may nobyo na ho ako.